At ikaw naman, Rodel, iligpit mo lahat ng mga gamit mo dahil tanggal ka na.
Oy, waiter! Halika nga!
Bakit po, ma'am?
Di ba sabi ko sa'yo, huwag mong lalagyan ng seafoods yung order kong pansit? Dahil meron akong allergy sa seafoods.
Hala, ma'am, sorry. Nagkamali ko ng serve. Dapat pala sa table number ten pala yun. Sorry po talaga, ma'am. Magkapares kasi po kayo ng order. Ng table number ten.
Hoy, hindi ko matatanggap yung sorry mo na yan. Saan ka bang probinsya galing? At ganyang kakapalpak kung magtrabaho. Tawagin mo nga yung manager mo. Gusto ko siya makausap.
Sige po, ma'am. Tatawagin ko po yung manager namin. Excuse me po, ma'am. Nandito po yung manager namin.
Magandang araw po, ma'am.
Manager, nagkamali kasi ng serve yung waiter nyo. Ang sabi ko kasi sa kanya, huwag lagyan ng seafoods ang order kong pansit. Dahil may allergy ako sa seafoods.
Rodel, ano naman ang nangyari? Ba't nagkamali ka na naman ng pagsiserve?
Sorry po, ma'am. Kasi may kapareho kasing order. Kaya nagkamali pa ako ng serve.
Manager, paano naman ako? Maya-maya lang, mangangati ng buong katawan ko. At ito pa naman ang iniwasan kong mangyari.
Madam, huwag na po kayo mag-alala. Agad kitang ipadala ngayon sa pinakamalapit na private hospital. At ikaw naman, Rodel, iligpit mo lahat ng mga gamit mo dahil tanggal ka na.
Manager, baka naman pwede. Bigyan mo ako isang pagkakataon. Kakagraduate ko lang po ng kursong culinary. Hindi ko pa po nabayaran yung, yung mga taong nautangan ko habang ako'y nag-aaral.
Kung ano yung narinig mo, iyon na ang desisyon ko. Madam, tumayo ka na dyan at ipadala na agad kita sa pagamutan.
Miss Ann, nalapatan na po kita ng gamot. Mga thirty minutes lang, mawala na yung allergy nyo. Kaya lang, meron akong hindi magandang balita sa inyo. Ayon sa resulta sa eksamin ko sa inyong dugo, lumabas na mayroon kayong malubhang karamdaman. Pag ito'y hindi maagapan, mapunta ito sa mas malalang kanser.
Dok, nakakagulat naman yung sinabi mo. Ito, malakas naman yung pangangatawan ko. Maliban lang sa allergy ko.
Madam, mabuti na lang at nagka-allergy kayo dahil nagkamali ang waiter sa pag-serve ng pagkain nyo. At dahil sa pangyayari na yon, maaga nating nalaman ang malubha niyong karamdaman. At ang nakaganda nito, gagaling pa kayo sa pag-inom ng gamot.
Kung ganun, isang bayani pala yung waiter na yun. Niligtas niya yung buhay ko.
Kaya pala nangyari ang lahat ng ito. Para pala sa ikakabuti ng buhay ko.
Ang sakit pala nangyari sa akin. Kung umpisa ko pa lang sa trabaho ito, tanggal na ako.
Rodel, isa rin akong customer dito. At nakita ko ang buong pangyayari. At narinig ko rin na graduate ka ng culinary. Tamang-tama, magbubukas na rin ako ng restaurant. Kukunin kitang manager.
Maraming salamat po, ma'am. Kaya pala nangyari ang lahat ng ito para pala sa ikakabuti pa ng buhay ko.
Maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Sana suportahan niyo po ang aming channel, ang T V fourteen, saka Victor T V. Maraming salamat.
God bless!